Boss, tama ba yan? Ayan, kakabit oh. Ito po yung ano namin. Si Aris and the pogi ng All Stars. Ayan po, binabalot niya yung gulong. Ayan guys, oh. Diba ang galing? Tapos pupunta po tayo mamaya dun sa kabila. So, diba? Ayan. Ang galing na. Oh, diba? Ang galing guys. Oh. Ayan. Dito naman tayo kay Kuya. Kuya, anong balita dyan? Ayos na ba? Goods ba? Goods na. Ayan oh. Saan pa yung ano natin dyan? Nahangin na ba? Ayan oh. Ayan yung gamit oh. Yan yung mga gulong na tinatanggal oh. Ayan. Ayan po oh. Boss Aris! Okay lang? Ayan oh. Oh. Ang galing, di ba? Yan lang po yan guys oh. Oh. Oh, di ba? Oh, pag pumutok daw po yun, yun na yun, matic na. Yan, ito, hinahangin na na. Hinahangin na na guys. Ilan yung hangin yan niya? Ilan? Ha? Ah, thirty-two lang po. thirty-two lang po ang hangin.
thirty-two sa harap, thirty-four sa likod.
Ah, thirty-two daw sa harap, thirty-four sa likod. Ayan, ayan. Hinahangin na na. Ayun po yung hangin niya, no? Ayan guys. Yan, thirty-two yung hangin. Ah, dalawa lang po yun eh. Dalawang thirty-two, yan. Tapos itong dalawa, thirty-four. Ayan guys. Dito po yan sa All Stars. Ayan o. Oh. Uh, mga balot na mga gulong. Ayan, pati mga rim. Ayan guys. Tapos dito, ayan, ano pa. Ayan si sir. Ayan si sir. Ayan si sir. Ayan mga sakyan na sir. Sakyan ni bossing ay ano. Ah, uh, Innova. Ano ba yung sakyan ni Toyota? Ayan guys. Ayan mga papalitan ni boss. Ayan o. Mga wala na din yan, ano. Ayan o. Ayan o. Ayan. Ito yan sa All Stars guys. Ayan o. All Stars P H. Oh. Ayan, shout out po sa inyo.
Ano masasabi mo, Boss Eduardo? Goods. <laughs> Ayan na guys. Ayan na. Ilan ang hangin niya niya? thirty-four. thirty-four. Tapos ano no?
thirty-four sa
Ayan na. Up. End na. Di ba sasabog yan pag end na? Nagkukusa na yan? Nag, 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 ano na siya eh. Nag, naglalagay doon in, and, ganon. Ayan no. Ayan, may mga hangin na yan guys. Diretso na. Didikitan na yan. Didikitan na yan. Ayan, shout out po sa inyo, bossing. Thank you po sa ano. Ayan, see you next live. Ay, vlog pala. Mali. Let's go. Yan oh. Yan oh. Balinsingin na kung ilang kilo. Um, tama yung kilo niyan guys. Tama ba yung balancing niyan?
Kung magandang
So maganda yung takbo ng gulong or tagilid. Ayan na, pinaikot na. Ayan na, ayan na.
ikot na ni Insan.
Pinaikot na ni Insan. Op. Ayan na guys. Oh. Tinimbang kung sakto ang kilo. Tama ba ang kilo? Sabi kasi dalawang kilo lang yung order eh. Huwag mong palalampasan ha. Oh.
Hindi natin papalampasin yan, bossing.
Ayan na. Huwag daw palampasin. Ayan. Nilagyan ng ano, ng guide kung paano. O yan. Up, pinaikot na guys. Parang may na, may na-atras.
Hindi, sa, ayan, C B C.
Ayan guys, tumatakbo na yung gulong kahit walang ano, kahit walang ano. Oh. Oh, ayan na. Ganun pala yung pinipigil. Pag ganyan, ano yan, pag ganyan kabilis, kailangan i-adjust pa. Oh, pinatakbo. Ayan guys, ganun pala yun, no, pinapatakbo. Pero yun guys, wala yung masasakyan pero tumatakbo yung gulong. Oh, tapos pipigilin lang ng ano, balancing. Babalancing. Tapos ito na naman kayo kay Kuya. Oh. Naghahangin siya ng thirty-two inches. thirty-two hangin. Ayan, oh. Kaya tara, let's go! Ito lang yan sa Altars guys. Balancing, oh. Di ba? Oh.
Di ba, ang galing magbalancing guys, oh. Tinitimpo lang kung tama yung sakto yung yung takbo niya or something balance eh. Kung sakto. Alam po niya to kasi magaling ito tumambalance eh.
Ayun talaga ako.
Ay, ayun, magaling pa ng balance. Yung katabi po niya, yung siya yung ano, manager ng All Stars yan. Siya po nag-guide kung tama ginagawa nila. Yun, nakaisa na po guys. Ayun, nakaisa na. Ayun o. Guys, second ano na to, second gulong. Binabalancing ulit ni ano, Ares. Second gulong na yun guys. Ayan, si kuya dito, busy-busy sa pagtanggal ng ano, pagkabit. Shoutout po pala kay Inigo. Ingo, baka naman. Ayan oh. Ayan oh. Oh, di ba? Balancing lang yan guys. Ayan oh, sakto, sakto fifteen fifteen yan guys oh. Computer well balance. Oh, di ba? Dito lang yan sa All Star. Pakaya pakabit na kayo. May mga mags pa kami dito.
Yun na, kinakabit ko na.
Ayun na guys, kinakabit na yung isa. Kinakabit na ni Ares. Boss, okay lang yan? Yan. one zero. Ayan lang. Kinakabit na po yung isa. Yan. Dito tayo para makita natin yung kung tama ang pagkabit itong batang to. O, diba? O. Ayan. Thank you so much. Yari na. Panonood sa aming premiere. Ayan, thank you so much din. Uh, salamat po sa inyo lahat. Ayan, thank you so much. Shout out po sa inyo lahat. Shout out po my Team Sports. Shout out po. Maraming salamat po sa suporta. Let's go. Bye.